Narinig nyo na ba ang Skinwalker Ranch sa Utah? Isang lugar na sinasabing pugad ng mga kababalaghan at alien encounters. Nitong 2025 lang, muling umugong ang misteryo nang makuhanan ng video ng mga siyentista ang isang lumilipad na bilog na liwanag. Bigla na lang itong naglaho sa gitna ng isang magnetic anomaly. Kasabay nito, lahat ng motion sensors sabay-sabay na nag-malfunction at may isa pang nakakakilabot, isang infrared camera ang nakahuli sa isang hugis taong pigura na naglalakad sa dilim pero walang kahit anong init o thermal signature. Sabi ng mga alamat, isinumpa daw ang lupain na yan at tinitirhan ng mga skinwalkers, mga nilalang na kayang magpalit-anyo. Pero paano naman ang mga unidentified crafts, biglaang radiation spikes, at mga hayop na nawawalang parang bula? Marami pa ring nagsasabing ito'y gawa-gawa lang. Pero kung ikaw mismo ang makakita, maniniwala ka pa rin bang kathang-isip lang ang lahat? I-comment nyo ang inyong mga teorya at huwag kalimutang mag-subscribe.